Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Uh, ito ay paalis po tayo at dahil ngayong um, araw na to ay start po tayo ng sa gabi ng trabaho. Kaya ngayon pa lang po tayo aalis. Dito na po medyo mainit-init pa. Antay na pa, andito pa naman po yung ating mga kasamahan. Sa mga di pa po nakasubscribe, pakisubscribe po ng aking channel para updated po kayo sa mga susunod kong video. Kung pwede po ay pindot ang icon bell. At uh, like, comment, and share na rin po ng aking mga video. Uh, muna tayo papunta na po sa ating mga kasamahan.
हाँ बिलोत बिलोत है। No.
Ay, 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 ano, uh, Pakistan, Pakistan.
Aiwa Pakistan good good friend good friend.
Uh, shout out.
Aiwa Philippine good Miya Miya.
<laughs> Shout out to your family in Pakistan.
हाँ Pakistan जिंदाबाद।
Ay, andiyan daw.
Imran Khan Imran Khan जिंदाबाद।
<laughs> Ay, in the war.
Aiwa Philippine कोइस मिया मिया नफर।
<laughs> Uh, maganda, mabuti raw pong ano, tao ya.
हाय शुगल शुगल यल्ला। Eid खलास ए Eid खलास ईद खलास कुल्लो नफर रो शुगल शुगल शुगल।
Hello, hello. His name, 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 name na. Ayo, ayo. Eid Kalas. Ibig sabihin, tapos na po yung holiday at magtatrabaho na po kami. Okay, sukol, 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 itrabaho po. Ah, labas na po tayo mga idol. Ayan, kita nyo naman po. Andiyan na sila. Ayos na po tayo. Andiyan, iwan po muna natin ang ating accommodation. Dito na.
वो आया नहीं, आया चला गया। उसका नियत खराब हो गया।
ओ भाई समझ गया समझ गया, वो तुम्हारा आदमी है, इंडियन आदमी है इसलिए।
Oh, Indian नहीं है भाई,
कौन सा है?
Pakistani है।
पाकिस्तानी है, वो पाकिस्तानी आदमी है। पाकिस्तानी होगा तो पाकिस्तानी आदमी लाजमी है।
Mga idol, nasa loob na po tayo ng project site. At ito po yung pinakabungad, malapit po ito sa gate ng project. Ah, nakita niyo na may aeroplanong paalis. Tulad na aking sinasabi, malapit lang po yung airport dito sa project ng aming company. Ayan, medyo marami-rami na rin pong na itatayo. Medyo maganda na po yung kalsada rito. Talagang inuna po nila kasi malapit po ito sa gate. Palabas po ng gate yan, yung bandang ano, sa unahan na yan. May puspusan din po yung pagtatrabaho ng ating mga ibang workers dyan. No? Medyo marami na rin po naumpisan dito sa bungad. No? Uh, marami silang na-ereksyonan.
Helmet भी नहीं हुआ अभी।
Ayun, meron na pong ano, buong bilya na po. Ayan na po yung pinaka-sample po siguro yun. Yung buo na yun. Kita niyo. Ayan. May natapos na isa. Ayan, marami na rin po talaga na tatapos dito. Pero malaki po itong project ng aming company. Dito na po muna at medyo malayo-layo pa kasi hanggang doon sa factory na aking pinag-dutyhan. Ayan, meron pa nag-erection. Ayan pa, yun po yung dati kong trabaho. Kaya alam ko yun, napunta po tayo ng factory kaya hindi na po tayo napunta sa site. Ito building po siguro ito tayo dyan. Medyo malalim yung pundasyon.
ये बिल्डिंग बनेगी इधर।
Ayan, ito po yung bandang gitna na. May naumpisa na rin po pala rito.
छह सात महीनों में ना अच्छा खासा काम हो जाएगा।
Ayan, nag-erection dun sa unahan. Idol, dito na po tayo sa site. Ah, pasalamat na, medyo makulimlim. Hindi gaano mainit. Ayan. Ako nakikita nyo yung mga ibang nagtatrabaho, eh, mga pang-umaga po yan at broken time po sila. Ah, bulldozer. Paparking na po siguro yan. Ito tayo dada sa gilid ah. Ma maaga po pumasok yan. Uh, alas singko pa lang umalis, alas sais. Eh, sobrang init po. Broken time po sila. Tatlong oras po yung uh, pahinga nila. Kaya kami nasabihan kanina umaga, dapat papasok rin po kami kanina umaga ng alas nuwebe, kaso po ay nasabihan kami na ng gabi daw po kami ngayon. Eh, sigurado po magtutuloy-tuloy ito kasi isang buwan po yan. Isang buwan po yan ang alam ko eh. <laughs> Yung broken time na yan eh. Dahil sa sobrang init po. Ah, dito lang po muna at medyo malapit na po tayo sa ating pag-aano ha, dahil na mag magtitipon-tipon po muna lahat ng mga uh, electrical installation. Uh, mga kabanonong, uh, Ah, mag-aalas otso na po. Ah, nakalipat na naman po ulit kami. Hindi na po nakapag-video kanina ng ano kasi dire-diretso na po yung trabaho natin. Eh, kita nyo na. Ang ano lang po, wala pong sikat ng araw pero yung ano po ng hangin ay humid. Halos walang kahangin-hangin kaya halos pawisan din yung mga tao. Kita nyo naman. Kaya may tsura ko, basa pa rin ako ng pawis hanggang ngayon. Ko lang ko siguro mga madaling araw nito, mga mag-alas dose, medyo malamig na siguro. Hindi na po siguro ganito. Alam mo na mga, magtatrabaho na naman po tayo. Kaya. Hello mga kabanonong, ito break time po tayo. Uh, Mag-aalas nuwebe po rito sa amin. Uh, Mag-hapunan po tayo. Uh, meron din po palang break time isang oras. Siyempre hindi naman po pwede eh. Mo, pwede walang overtime, kailangan meron para ano, meron din lakas tayo. Kita nyo naman po. <laughs> Hindi rin po nalalayo sa upang umaga. Ang ano lang po, eh, yung sa upang umaga eh mainit po talaga ang singaw, pati yung sikat ng araw. Sa gabi wala pong araw pero yung ano po ng hangin eh malagkit. Tsaka minsan wala pong kahangin-hangin. Ah, kasi medyo malapit po yung site na yung site project namin company sa dagat dito. Saka ano po, eh, ito po yung ano na lugar na medyo mainit na aking napuntahan. Ah, saka ngayon, sa totoo lang po, ngayon lang po ako nagpanggabi. <laughs> Sa tagal ko na po dito sa Saudi, ngayon po ako nagpanggabi. Ah, tara, kain po tayo. Siyempre, ang aking ulam eh ang ating niluto kanina na paksiw na isda, uh, parang alumahan po siya kasi medyo malaki. Ang alumahan sa atin ba? Siyempre, nilagyan po natin ng ano ng uh, gulay na talong at ampalaya. Tara, saluhan niyo po ako. <laughs> At para po makapagpalit po tayo ng damit, uh, pagpahinga na rin. Uh, para maano na yung katawan natin. Eh, kanina talagang basang-basa po tayo ng pawis. Mga banonong, tapos na po yung isang oras nating pahinga. Kaya pabalik na po tayo sa ating trabaho. Ah, ilalagay ko lang po muna ito rito yung ating damit.
Ah, Manonong, ah, lalakad po tayo. At pupunta po tayo sa kabila at may kukunin lang po tayo. Ito, napadaan po rito tayo sa stockyard ng mga panel. Yan. Po yung mga gumagawa doon. Diyan tayo dadaan na. Medyo sumakit po tiyan natin kaya punta muna tayo. <laughs> Dati po wala pa po ganong ka, ano, ka-stock-stock dito, ngayon ang dami na. Ah, Bananong, mga idol. Pabalik na po tayo. Wala naman pong pagbabago yung ano, yung pawis. Kung ano yung pawis mo ng umaga, yun din ang pawis sa gabi. Ang ano nga lang, yung init nga lang ang nawala, yung sa umaga na init. Pero mas matindi yung pawis sa umaga kasi kasama yung init ng sikat ng araw. Kita nyo. Oh. Basa rin po ako ng pawis, kita nyo. Naliligo sa pawis. Wala yung pagbabago. <laughs> Pero okay lang yan. Napabalik na po tayo ha. Na. Doon po tayo dadaan. Marami pong tao dyan. Dito tayo sa kabila. Doon po tayo sa dulo. Doon. Medyo marami rin po yung mga pang ano, ano, sambas din po. Hanggang umaga na po yan. Trabaho namin yan. Pati na lang po muna mga ka-idol kasi meron tayong kalaban doon sa may unahan nakatayo. <laughs> Hello, good morning po mga kabanonong. Ito po, at uh, Papunta na po tayo doon sa uh, sa antayan ng bus kasi mag-aalas singko na po. Tapos na po yung duty ating sa magdamag. Pero sa, sa ngayon eh wala pa po yung bus, eh mag-aantay po tayo. Ha? Ikot na natin. Ah. Mag-aalas singko na po rito sa amin.